Hello mga Chops! Another day, another vlog. It's Friday, 10.30 yata ng no umaga yan. And it's raining Saudi Arabia. Ayan o, no, basta nangyaring TV dahil... Kami ay pupunta sa Ikea. Ayan, dito yan sa Tumama. Dalawa pala Ikea dito and I don't know. And so 10.21 pa rin ng umaga. So ayan, tingnan nyo yung panahon. Ang sarap lang mahiga dahil umuulan. Ano, yung araw na umuulan dito sa Iyan. So we're on the way sa uh, Ikea sa may Tumama kami pupunta. Dahil doon daw may stuck yung mesa na hinahanap namin para sa aming bahay. Ayan, so we're here na sa Ikea sa may Tumama branch. O, nandito kami sa Ikea to Mama. Bibili kami ng mesa. First time namin pumunta dito actually. Sa branch na to. Wala gumagana. <laughs> Hindi gumagana yung wuka dito. So mag-stairs tayo. Exercise. So, sakto rin pala yung punta namin dito, no? Kasi some of their items ay naka 70% dito sa Ikea. Kaya makita nyo naman may naka red red dyan. So, marami lang sale ngayon. Kaya arat na punta kayo dito sa Ikea. Kasi lahat ng kailangan mo dito ay nandito rin sa Ikea. Kaya sarap din mag-shopping dito. Lalo na pag may pang shopping ka, of course. <laughs> dito. Sobrang laki nga ng IKEA dito sa Saudi, no? Dalawa kasi yung branch dito. So, si Haring TV, nag-try siya magpa-assist kung saan yung table na hinahanap namin. Pero, ayan. So, kasi sobrang dami nga dyan, diba? Ayan. So, habang nihintay ko siya, nag-ikot-ikot muna ako dyan. kukunin namin yung mesa ay black. Wala na yung white out of stock. Wala rin sa online. So, yan lang yung binili ko. Palitan ko na yung mga pangyong sa Tama yan? Ito sa katok. Ito yung gusto mo yung na-extend. Self-service dito. <laughs> Bakit dito self-service talaga? No? Hmm. Yan sana yung gusto namin eh. Ha? Cover lang, walang yeah, no, paa. Pa, oh. Mas mahaba pala yan. So, magpa-breakfast muna tayo. No? Ayan, sakay ko muna kay Aling TV yung binili na. Gusto mo na kasi ako eh. It's 11.30 na. Eh. Brunch na din. <laughs> Hello. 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 Good morning. Good morning. Good morning sio ko salamat char char ko ah thank you Ano niya ah mad ah salamat ko mesa kasama niyo siwas ba ko

Sabi ko talon yung... Ay! <laughs> Sorry naman! Kamusta na? Long time no see! Kamusta? I-balance ah! Kaya wala kayong nagdadate ah! O yan, diba? Hoy! anong mo? Mga mesa! <laughs> so yun mga all for today's vlog and breakfast lunch for sure. care. Like and share. Bye. Have a very nice day everyone. you. <coughs>